Welcome to Station twelve.
Ah, maraming salamat po sa opportunity, Chief. Makakaasa po kayo sa amin ni Lieutenant Paloma.
Salamat.
Ano ho bang unang assignment namin?
Total, kayo yung nakahuli dun sa isang pugante. Ang i-assign ko sa inyo, si Mateo Ramos. Robbery ang kaso niya. At siya na lang ang titirang nakatakas, kasabay ni Mandong Warak.
Naisip ko, Chief, kailangan naming reviewin yung mga nangyaring nakawan dito sa Calabari simula nang nakatakas si Mateo.
Tama. I-cross-reference lang yan. Baka isa doon, si Mateo may gawa.
Um, Chief, kung sakali, kanino po namin kukunin yung record?
Kay Enriquez.
Kay Sergeant Enriquez po.
Yes.
Bakit wala po ba siyang ibang hawak na kaso?
Wala kasi desk duty muna siya ngayon.
Thank you.
Lieutenant Conde.
Oh, Enriquez. Kumain ka na ba? Tara, kain muna tayo. Ano, kumusta?
Eto, napagalitan. Desk duty daw muna ako until further notice.
Hmm.
Pwede ba kita makausap?
Oo naman, ano ba yan?
May gusto lang sana ako itanong sa'yo. Gusto ko lang malaman kung nasabi mo ba kay Chief na kaya ako nagawa yon dahil gusto ko lang makatulong sa kaso. O sinabi mo lang na kaya nakatakas yung suspect eh dahil sa akin.
Enriquez, kinausap ko si Chief and explain ko sa kanya. Kaya lang,
Kaya lang, hindi mo maiwasang masisi sa akin na kaya nakatakas yung suspect eh dahil sa kagagawan ko.
Bobby, ayaw naman kitang sisihin na natakasan tayo. Pero tingnan mo nga si Noble, oh. O paano kung ikaw yung nasaktan? Halimbawa, naabutan mo siya, tapos ng laban.
Oh, eh bakit? Kaya ko naman ipaglaban yung sarili ko ah. Kung gusto mo, one-on-one pa tayo eh.
Bobby, pinoprotektahan lang kita mula sa sarili mo. Pakinggan mo nga yung sinasabi mo, oh. Kaya mas mabuti siguro kung mag-desk job ka na muna. Magpalamig ka. Tsaka pwede ba, makinig ka sa akin. Eh, dahil kasama mo ako sa lahat ng pinagdadaanan mo.
Kasama. Kasama ah. O sige nga, sabihin mo nga kay Chief na may kasalanan ka rin. Para pareho tayong desk job. Ano, kaya mo?
Sige nga. Kasama pala sa pinagdadaanan, ah. Alam mo, sir, nagpapasalamat ako sa'yo kasi alam ko nag-aalala ka sa akin. Iniisip mo yung kapakanan ko. Pero alam mo, sir, minsan, hindi natin kailangan ng sermon at pag-alala. Ang kailangan lang natin minsan, kakampi.